Ang mga tunog na ginawa sa bawat punto ng artikulasyon ay maaaring mag-iba depende sa wika. Ang mga halimbawa na ito ay mga karaniwang salita sa wikang Pilipino, ngunit maaaring magkaroon ng iba't ibang tunog.
Ang ibabang labi at taas na labi ay naglalapat. Ginagamit ang labi para ibagkas ang katinig na P, B, M, at W.
Ang dulo ng dila ay dumidikit sa loob o sa likod ng ngiping itaas. Mga halimbawa nito ay T, T, D, D, at N, N.
So ano nga ba ang panggilagid? Ang panggilagid sa konteksto ng punto ng artikulasyon ay tumutukoy sa lugar kung saan ang dila ay nakikipag-ugnayan sa itaas na bahagi ng bibig sa likod ng mga ngipin. Ito ay mahalaga sa pagbuo ng mga tunog, partikular sa mga konsonanteng alveolar tulad ng T, D, N, at L. Sa pagbigkas ng mga tunog na ito, ang dila ay bumabalot o tumatama sa panggilagid, na nagreresulta sa tamang artikulasyon. Ang pag-unawa sa panggilagid ay nakakatulong sa pag-aaral ng wastong pagbigkas at pagbibigay diin sa ugnayan ng pisikal na estruktura ng bibig at tunog na nililikha.
Ang velar ay isang punto ng artikulasyon sa pagsasalita kung saan ang likod ng dila ay tumatama o malapit sa velum, o ang malambot na bahagi ng kisame ng bibig na matatagpuan sa likod ng mga ngipin. Halimbawa, ang K sa salitang kasa, K, K, tunog ng G, G, G sa salitang gabi, tunog ng N, N, N sa salitang sing. Sa mga halimbawa ito, ang likod ng dila ang aktwal na gumagalaw upang lumikha ng mga tunog.
Glottal. Ang mga vocal cord ay nagtatagpo upang makagawa ng tunog. Halimbawa, H.
Halimbawa ng pangipin ay tubig, tubig, dila, dila, naglalakad, naglalakad. Ang mga halimbawa naman ng panggilagid ay sapatos, libro, libro, salamat, salamat.
Ang limang halimbawa ng velar ay kamay, gabi, ngiti, katawan, at gulo. Para naman sa limang halimbawa ng glotal, ito ay ang hayop, hindi, halo-halo, harapan, at halimbawa.